Okay, um, nagpapasalamat po kami sa ating Senate of the Philippines sa sa kanilang pag-accommodate and uh, sa kanilang actions sa aming Office of the Vice President budget.
Ma'am, bakit dito sa Senate dumalo po kayo pero sa Kamara hindi? What made you decide na dadalo kayo sa budget delibs ng Senate?
Nandun ako sa ay sa plenary, sa plenary.
Sa Kamara, opo, ma'am.
Ah yes, oo. Hindi na kami umattend ah, doon sa plenary kasi alam naman namin na paulit-ulit lang din yung ah, mga tanong nila unrelated to the submitted budget of the Office of the Vice President. So
Dito ba you're so hoping, ma'am, na
Um, of course, of course, lahat ng personnel ng Office of the Vice President are hopeful na madagdagan yung budget dahil um, yun nga, na-explain naman kanina sa statement ni Senator Bong Go na gusto naman din talaga magtrabaho ng lahat. And uh, kung walang budget, walang project, wala din silang gagawin. At meron ding mga personnel na mawawalan ng trabaho kapag uh, tinanggal yung budget uh, para sa kanilang sweldo.
Malaking bagay ba na nabalik, ma'am? Malaking bagay po sa O V P na nabalik po yung budget ninyo? Or mababalik?
Um, of course, yes. Kung mababalik siya, malaking bagay siya. Dahil hindi hindi namin hihindian yung mga lalapit sa opisina namin para humingi ng tulong, particularly yung medical and burial assistance dahil yun talaga yung pinaka marami na mga requests na lumalapit sa Office of the Vice President.
Ma'am, may commitment.
Um, wala silang commitment, uh, but sinabi nila pag-uusapan.
Ma'am, you're hoping yung one point three billion pesos or kahit a fraction of that lang po yung maibalik?
So open kay ma'am.
O buo po kailangan?
Buo po ba dapat?
Wala na akong wala na akong wish uh, sa budget. Sinabi ko na nga noong uh, nandun kami sa House of Representatives na kung ano yung pleasure ng Congress, both uh, House of Representatives and Senate, uh, yun na yung uh, masusunod. As I said, that they have the power of the purse. So kami, susunod lang kami kung ano yung bibigyan ng budget. Pero kung ano man yung maiwan, kung meron mang maiwan, tutuloy pa rin kami sa kung ano yung ipagkasya namin na mga pwedeng serbisyo doon sa ibibigay na budget.
If hindi mabalik, may mawawalan po ba ng trabaho sa O V P, ma'am?
Yes, oo. Meron kasi kaming mga O V P personnel na yung charges nila, ah, nakita namin na natanggal.
Mga ilan?
Yung budget source nila, ah, natanggal. So meron talagang mga O V P personnel, particularly sa, ah, satellite offices na mawawalan ng, ah, trabaho. Marami-rami din yun.
Mga, how many are we looking at, ma'am?
Pero approximately Approximate lang ito ha sa akin na uh, two hundred kasi hindi ko na maalala yung exact number. Uh, two hundred um, uh, contract of service uh, personnel.
Sa mga satellite.
So karamihan sa mga satellite offices. Meron din dito dahil malaki din yung operations ng National Capital Region or Central Office that we call uh, O V P dito sa N C R.
So just in case, pwedeng i-close yung ibang satellite offices, ma'am, kung hindi na ibabalik yung budget niyo.
Yes, ma'am. Oh, the closure of uh, satellite offices is a possibility depending on uh, the budget that we get in the G A A.
But how will it affect, ma'am? The services of the O V P?
Anong ginagawa ng satellite offices, ma'am?
How will it affect kung may magkakaroon ng closure?
Um, how will it affect? Well, mahirapan kami kasi ngayon napapabilis yung pagbaba namin ng aming mga projects dahil meron kaming satellite offices. Kumbaga, pagtapon namin ng funding doon sa kanila, merong opisina na sumasalo at nag uh, gumagamit nung uh, budget, nag-i-implement nung uh, project. Pag nagsara yung uh, satellite uh, office, wala nang tao na uh, re- uh, tatanggap uh, nung budget, no, at mag-implement nung uh, project.
Would you care to would you care to comment about President Duterte po na humaharap kayo sa investigasyon ng Kamara?
Opo, sa Quadcom ngayon, ma'am.
Wala, hindi pa kami nagkausap ni uh, President Duterte and uh, hindi ako uh, nanood noong uh, hearing ngayon sa House of Representatives kasi nag-prepare kami. We did not know what will happen in the Senate O V P budget hearing, so we were preparing for that.
What do you intend to watch, ma'am, after?
What's your take, ma'am?
Um, we'll see. We'll see. Um, di maganda yung data ko. Ubos na ata yung data ko eh.
But what's your take, ma'am, na he attended the Quadcom?
Well, ang pag-attend naman sa hearing, tulad ng sa nangyayari sa amin sa Office of the Vice President, as a personal decision talaga ng tao na inimbita, no? Tulad sa amin, yung iba gusto pumunta, yung iba uh, inuuna nila yung trabaho nila. So, pero sinasabi naman nila, ini-explain nila ng maayos kung uh, bakit makakarating or hindi makakarating. And nagko-cooperate naman yung pumupunta. So, it's a personal decision kung uh, mag-attend or hindi.
Do you ex- do you expect a fair hearing for your father sa Quadcom, ma'am?
Of course not. No, uh, I do not expect fairness.
Last question, please.
Pero you didn't even
Ma'am, how do you
Why, how, why,
miss the chance.
how do you
ma'am? Ma'am, why po?
Uh, because this is, it's clearly a uh, political persecution. Nakita ko na nga, ilang beses ko na inulit, no? Last year pa lang, uh, even if um, approved naman sa N E P yung budget ng O V P, pagdating namin sa House of Representatives, binanatan kami ng binanatan, nilabasan kami, pinalabasan kami ng um, A O M, uh, ng C O A, sunod-sunod.
And then uh, ngayon nakita natin uh, yung budget hearing namin, yung mga tanong hindi naman related sa mga proposals namin ng mga projects, related siya sa confidential funds. So nandun pa rin yung storyline nila na attack sa confidential funds. And um, ah, so yun nga, ah, nakita naman natin na ah, pag, ah, ano tawag nito, pag, pag slash ng budget ng Office of the Vice President. At hindi lang yan, madaming, madaming naaapektuhan at madami ang mga tao na nakapalibot sa amin na hinaharas, pinapahirapan, mga ganon. But then again, sa akin, I'm a politician, that is okay with me. Kasama yan sa trabaho ko. Ang hindi ko lang gusto dito is nadadamay yung mga ordinary employees, particularly ng Office of the Vice President and yung mga kaibigan. Pagdating naman kay ah, President Duterte, this is, um, yung sa kanya naman is yung paghahabol sa kanya ng I C C, paghahabol sa kanya sa alleged uh, E J case uh, nung administration niya. Bakit? Uh, well, one would think siguro kapag hinahabol ka, meron, meron silang gusto na mawala sa iyo.
Do you worry about him, ma'am? Uh, considering his age, yung mga so, so you worry about the former president?
Do I worry about the former president? Um, I don't think na pupunta siya dyan kung sa tingin niya hindi niya kaya or uh, mahina siya um, uh, health-wise. So, he'll be okay.
Ma'am, sorry, bakit tingin niyo hindi magkakaroon ng fair hearing si Pangulo sa Quadcom?
Ma'am, sabi po
Why do you think it will not be fair?
Tulad na lang din ng experience namin uh, sa House of Representatives, no? Uh, they use the rules according to their pleasure. Yung rules ng House of Representatives. Makikita natin na kahit unconstitutional na yung uh, rules ay ginagamit pa rin. Kahit wala sa rules ay nag, uh, ano pa rin, uh, gumagawa sila ng rules as they go along, uh, as they do their hearings. In fact, the very reason kung bakit hindi ako nag-oath noong first time ako umattend ng kanilang hearing, because their rules do not require an oath for a resource person. Clear doon sa rules nila. Nakalagay doon, witnesses lang ang nag-oath. Eh, pagkalagay naman nila sa akin doon, resource person. So, makikita mo, ako, um, kasi ako wala namang mawawala sa akin. So, I can stand my ground and say na no, hindi ako mag-oath. Pero yung mga maliliit na tao, na ordinary employees na uh, tinatakot, pinapahiya, syempre, they cannot say, "Oh, no, I will not uh, take my oath because hindi naman required ng rules yan." Wala nang rules doon, kung makikita ninyo. Wala nang uh, rules doon sa House of Representatives. In fact,
Ma'am, sabi po,
Last question, can you wrap up your question?
yes.
Ma'am, sabi po ni former President Duterte sa House, dapat nga daw po madaliin na or hurry up dun sa I C C. How should we interpret that?
Um, exactly as it is. Uh, gusto niya na siguro na ipagsabay na yung uh, investigation ng Quadcom sa E J K and ng I C C sa E J K para siguro uh, magawa na at matapos na. Um, well, I, that I do not know. That is a question that has to be answered by the lawyer of uh, former president.
Ma'am, did you at least try to
Thank you, thank you.
Ma'am, ma'am,
discourage him from attending
Yes.
ma'am, isa lang.
the hearing?
Yes.
Final na po ba hindi kayo pupunta talaga sa hearing ng House?
Hindi na nila ako iniimbita. Uh, the, the, the last time na inimbita nila ako was yung first. Hindi nga ata ako inimbita eh. Inimbita ba ako nung first? Parang hindi, no?
Pero pag inimbita kayo, ma'am,
Nung first lang, the very first hearing na imbita ako. And then after nun, I've not uh, received invitations from the Good Governance uh, Committee.
but if they invite you, ma'am?
Well, depende kung ano na naman yung uh, mga tanong nila. We've been asking them kung ano yung, ano ba talaga yung legislation na kinakraft nila. And hanggang ngayon, wala naman silang sinasabi kung ano yung legislation sa, in aid of legislation nila dyan.
Ma'am,
Okay, yes.
Thank you, Senate Media. Thank you.
Last.
Adrian po from S M N I.
Last, last. Troy.
Ma'am, um, you have mentioned uh, First Lady Liza Marcos now on your previous uh, press conference, I think twice or thrice.
Last, uh,
Um, what exactly is the role of the First Lady sa panghaharas po sa inyo?
Hmm. Pwedeng, uh, <laughs> sabi ni J C, sit down daw. Thank you. Magandang hapon.
Thank you. Thank you, Senator.